Iyon, kamusta po mga Bosschief? Magluluto nga po ako ngayon ng chicken katsu. Gagawa na nga rin po natin siya ng tonkatsu sauce. Ito nga yung aking gagamitin mga Bosschief. Chicken breast nga po yan. Pukpuk-pukpukin lang po muna natin. Gawin nga po muna natin yung sauce mga Bosschief. Gagamit nga po ako dito ng toyo, dalawang kutsara, Worcestershire sauce, dalawang kutsara, ketchup, kalahating cup, at saka apat na kutsarita po ng brown sugar. Brown sugar, apat na kutsarita, dalawang kutsara ng toyo, dalawang kutsara ng Worcestershire sauce, <laughs> at saka kalahating cup ng ketchup. Yan. Halu-haluin lang natin para mag-combine sila lahat mga Bosschief. At para naman po sa ating chicken katsu, gagamit nga po ako dito ng harina, breadcrumbs, dalawang itlog, at syempre ito na nga yung pinukpukpukpok natin na manok mga Bosschief. And then ito nga pong harina natin, titimplahan po natin siya ng kalahating teaspoon ng paminta, kalahating teaspoon ng asin, kalahating teaspoon ng paprika. Yan, then halu-haluin lang natin mga Bosschief. Yan, para tayo naghahalo ng semento. I-dip na nga po natin yung ating manok sa harina. Yun. Pagkatapos po sa harina, dito po sa itlog.
After po sa itlog, dito naman po sa breadcrumbs. Tabunan natin siya ng breadcrumbs mga boss chief. Ayan na nga itsura niya mga boss chief. Nalagyan na nga po natin siya ng breadcrumbs. Mainit na rin po itong kawali natin na may mantika. Ilulubog na nga po natin siya dyan. Binaliktad ko na nga po siya mga boss chief. Yan, pwede na nga po natin hanguin ito mga boss chief. Luto na nga po yung ating chicken katsu. Nagawa na nga rin tayo ng fried rice mga boss chief para partner nga po ng ating chicken katsu at siguradong tibag na naman to sa atin. Luto na nga po ito. Iyon mga boss chief! Natapos ko na nga po yung aking chicken katsu with tonkatsu sauce nga po ito mga boss chief. Sarap na naman na ito mga boss chief. Sinakop nga ng manok yung buong plato, pati na rin po yung ilalim ng kanin. Ito na nga siya mga boss chief. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko ngayon, huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, comment at paki-subscribe na rin po ako mga boss chief. Lalong-lalo na po yung mga nagsisimula pa lang na gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay lang po. Salamat po ng marami sa inyong panonood mga boss chief. Titibagin ko na nga po ito. Mag-ingat po kayo palagi dyan.